So, ayan na. Pauwiin na namin tong mga turkey na to guys. 7 turkeys na lang. Hi guys! Pagkatapos kumain, ayan, dito na kami sa road namin.
One turkey's missing.
Ayan, nagpakain din kami ng aming turkeys para hindi na ako manghuli ng hoppers.
One turkey's missing. Where is it?
So, yan yung aking anak.
Where La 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 la.
Say hi, princess!
Hi. One of the turkeys are missing.
How, Bam? Say hi!
One of the turkeys.
Bam! Bam, Bam!
One of the turkeys.
Say hi to the viewer!
Hi.
Oh, so ito na yung ginawa ng asawa ko guys na daanan. Papunta doon sa Graba Road. Papunta dyan, daan, paliko dyan. Oh, dito pala na area. Oh, bana, dito pala. <laughs> Mali. So, ayan. Gumamit siya ng parang disc. Isa, ipakita ko sa inyo. Napakain kami ng turkey.
Why are you doing that? Because Mom is going.
Dinala namin yung turkey dito sa may yard na to kasi maraming hoppers.
Why are we doing that, Mom?
Kasi doon sa yard namin, wala na. Kasi marami kaming manok, di ba? Kinaubos na. <laughs> Ubos na yung mga hoppers doon. Ayan. Ito yung ginamit ng asawa ko.
Hey.
Parang disc ata to.
I like it nice and high. I like it nice and high.
Ayan siya, para ma-flat yung, ayan o, ma-flat yung road.
Color.
Ito na yung road, kabila, papunta sa aming old yard.
Mom?
Ito naman, yung papunta sa aming yard. Ayan naman. Ayan, papunta sa aming Graba Road. Pa-exit, papunta doon. 1 mile highway. So, malapit lang kami sa highway, guys. Hindi, ano tawag niyan? Hindi malayo. Tapos, ano, end of the road na rin tong aming land. Kaya, quiet talaga dito. Peaceful.
Whoa.
Walang, ano, traffic. Kung naririnig nyo, wala talagang mga ingay ng sasakyan. Kasi, 1 mile pa. Papunta doon, 1 mile. Tapos, highway. Yung, ano talaga, yung cement ba, yung asphalt na daan, yung highway talaga, hindi Graba Road. Yan, malapit lang kami. <laughs> Nandito kami kasi yung aming mga turkeys ay nandyan. Bising-busy, no? Kahit nasa farm lang, guys.
Can we go to the gravel road?
No, we cannot go because I have to go back. Because maybe the hawk is here again. Binabantayan na namin yung turkeys namin at saka mga chicken, guys. Kasi yung hawk ba, pabalik-balik dito. Gusto talagang kumain ng kahit isa man lang sa mga alaga namin.
For him?
Kaya binabantayan namin, guys. Yung asawa ko, siya yung nagbantay pumunta doon. Ako naman sa manok. Kasi lang yung anak ko na babae, sabi niya mag-change daw siya ng outfit shoes <laughs> niya.
Pebblestone.
Kasi nag-slipper lang siya ba.
Pebblestone.
Chinelas lang yung gamit niya. Tapos, Sumuot siya dyan.
Pebble. My up.
Sabi niya, balik ako mami kasi kuha ako ng sapatos. No, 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 throwing rocks. No, no, no. You will get hurt. Ayan o, may sapatos na siya. Diyan kami. Diyan ang asawa ko. Iwan ko lang. Busog na daw yung turkey. Pauwiin na. Saglit lang. You guys wait here. Just, mommy will be back.
Where are you going?
I'm just checking. Just wait. Watch. Watch Bam Bam. Tingnan ko lang dito guys sa kabungangan kung nasaan na yung turkey. <sighs> Ayan. Yung turkey, busog na busog na. Ayaw pa rin ano eh. Ayaw pa rin bumalik eh.
Mom? Mama? Are you going far?
No, just here. Yan, yung asawa ko. 'Di ba? Wala talagang katao-tao guys. Kung napapansin nyo yan. 'Di ba? Yung neighbor namin na tractor, yan lang yung makikita nyo. Tsaka yung maliit na shade na yan. Yung neighbor talaga namin na neighbor. Ayan, sa bush na yan, may neighbor kami isa. Isa lang. Tapos highway na. Walang neighbor dito. <laughs> Diba? Peaceful talaga ang buhay dito sa bukid. <laughs> Wala kasing neighbor eh. Walang mata na nakatingin na parati. Kaya pwede ka lang magala-gala dito na kung anong itsura mo, walang pakialam kasi wala naman kasing nakikita, di ba? Nakakakita ba?
Found all the turkeys.
Ang turkeys namin, saglit, salubungin natin. You have to wait there, guys.
Why?
Salubungin natin yung turkey. Sumusunod din yung anak ko sa kabungangan, eh. <laughs> They're so big. Look at that, their throat, guys.
Hey guys,
So big.
<laughs>
Ah. Tara na, let's go home.
Get going?
Come on. Better go.
don't you run off anywhere.
<laughs> Let's go now. Gihangak na sila guys, oh, kasi busog na busog eh.
Hey!
You know, you know.
Okay guys, let them go.
Saan na kayo? Oo, oo. Yeah, uppers. Check. Bang! Yum!
Okay guys, come on. I need to go the other way now.
<sighs> Tubig naman, tubig. Where's tubig? Where's tubig?
We're going to check on, check
Okay, go.
Okay, let's go guys.
on, check on, check on, check on.
We're not that hungry anymore.
2, 2 minutes, hopper, 2.
Now better go home. So, ayan na. Pauwiin na namin tong mga turkey na to guys. 7 turkeys na lang.
Let them keep on going. Keep on go, keep on go, keep on go.
Yung aming nandito. Ay, nako.
<laughs> Yan lang yung mga ginagawa namin dito, guys. Chasing turkeys. Tapos kumain. Oh, yung turkey, pakainin din kasi gustong-gusto ng protein eh. Ayan oh. Yung anak kong babae. <laughs> Gustong-gusto niya kasi animal lover siya eh. Gustong-gusto niya yung mga hayop eh, inaalagaan.
Yeah.
So, ayan. So, let's go home, turkeys. They are all full. <laughs> Busog na busog eh. Yung, ano ba, bubunlan sa amin, sa Bisaya. Punong-puno talaga eh. Ayan oh.
Be the leader! Lead up!
<laughs> Leader. <laughs> Let's go.
You're the leader!
How about the rest of them?
<laughs> Lead all the friends.
They're behind.
Lead all the friends.
<laughs> Kaya ang ano talaga, ang buhay dito sa farm, sobrang relax lang.
Stop fighting, Mom!
Kaya gustong gusto ko talaga, ayan oh.
Uh-oh.
Ayan. <laughs> Follow the leader, let's go. Let's go home. Kailangan naming umuwi, guys, kasi yung mga manok din na maliliit, yung boiler, nasa labas at saka yung geese namin at ang malalaki naming mga manok, yung naglaying na ba, yung may nangangitlog na. So, yan. <laughs> Di ba?
Hey, you're going the wrong way.
Oh.
Mama!
Wrong way! Turkey! Come here. Not in the wrong way. No, no. Come this way. You guys is still not full? Yeah, no, look at that. Yung isa, nag-relax na kasi nga, sobrang heavy na yung ano niya ba? Yung, bubunlan. <laughs> Yung, ano yan sa ano?
I did a wooden bed.
Yung isa, yana, one is sit down na. Behind you. <laughs> She missed one. <laughs> Ay, yung isa. Oh. Diba? Sige guys, kay wala na. Ubos na yung aking memory. Next time ulit. Thank you for watching. Bye!